Sa Hepa A, supportive lang po.
Sa Hepa A?
Supportive. Medyo maganang konti ang atay, medyo... Ako talaga, nagugulat yung pasyente ko, ng mga tatlo kong pasyente Hepa A, pinapakain ko ng tsokolate, ng leche flan, ng ube alaya, ng matatamis na bagay, pati yung mga candy. Sabi ko, kumain kayo ng maraming matatamis para mabawasan kaagad yung paninilaw nyo. Suportahan yung liver, so mga liver supplements, yung mga tipo, lagi maghugas ng kamay ng sabon at tubig, importante yon. Pahinga, inom ng maraming tubig, yun naman usually binibigay ko supportive lang sa mga Hepa A patient.
Ilang weeks bago gumaling yung Hepa A patient?
Nako, medyo matagal kasi nga kitang-kita pa yung mga tint ng paninilaw ng mata eh. So usually I advise mga pasyente ko na magpahinga ng mga 2 linggo, sir. Yun na yung pinakamaikli so far.
Hindi mo napapasok sa trabaho.
Hindi mo na pwede pumasok sa trabaho kasi hindi sila papapasukin dahil nakakatakot nga yung itsura ng kanilang mata, madilaw, pati yung skin nila madilaw, no? So usually 2 weeks na pahinga yung pasyente. Pagka bulutong tubig naman, talagang kinakailangan the first 72 hours na makita mo may unang sumulpot na bulutong, dapat agad mabigyan dito po mga gamot na antivirals, katulad ng mga acyclovir, para po maagapan po agad na dumami yung pong, oo.
Oo. Yes. I-add ko lang, Doc Ray. Sa hepatitis A, anong advice natin sa mga kasama niya sa bahay? Ano bang bawal sa pagkain, sa kutsara, sa plato?
Yan, dapat po talaga medyo particular tayo sa hygiene. Sabi ko nga po, laging maghugas ng kamay, ng sabon at tubig. Kung maaari lang po, kung sino may Hepa A, sana wag natin siya hayaan pong nasa kusina na siya po magpe-prepare ng food. Okay? Kung galing sa kasilyas, kinakailangan turuan talaga siya na maghugas ng kanyang kamay.
So, yes.
Laging pakuluan yung talagang kulong-kulo yung dapat talaga properly cooked yung mga pagkain.
So, nakukuha sa dumi o sa ihi?
Okay? O yan, sa maruming tubig, maruming pagkain, okay, lalo na po.
Pero sa pasyente, lumalabas sa dumi niya at sa ihi.
Oo. Yan, oo. Yung pong virus po, maruming, lalo na pag nakalimot po na maghugas ng kamay pagkagaling sa kasilyas. Nako, tapos siya yung magluluto, no?
Pwede mahawa ibang tao.
Pwedeng mahawa na lahat yung buong sa bahay po, pwede na pong mahawa. Kaya importante po talaga yung properly cooked na pagkain para po namamatay kaagad yung mikrobyo, no?